Tatlong Chinese national na sangkot umano sa illegal na online gambling, kalaboso sa Pampanga. Si Bien Manalo sa detalye.
Walang palag ang tatlong Chinese nationals nang arestuhin sila ng operatiba ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission sa isang villa sa Leisure Park sa Clark Freeport Zone sa Pampanga. Natimbog ang mga foreigner sa bisa ng mission order ng BI. Illegal alien ang mga nahuli na nagtatago lang sa Pilipinas.
Nung nagpunta po ang ating mga operatiba doon, not in the vicinity ang kanilang target individual, but may nakita po na tatlong Chinese nationals that are seemingly hiding in the area doon po sa loob ng isang villa doon. Wala po silang maipakita ng mga immigration documents nila. Ang pinapakita lang po nila ay mga larawan po ng kanilang mga pasaporte na nasa kanila pong mga mobile phones, but their actual passports, ACR I cards, and other identification documents po are not within their possession.
Nakilala ang mga Chinese national na sina Wang Sushin, 23 taong gulang, Chen Qianfang, 46 na taong gulang, at Wang Zaicheng, 54 na taong gulang. Lumalabas sa investigasyon na sangkot sila sa illegal online gambling.
Nakikita po natin na maaari pong involved ito sa mga illegal operations po ng online gambling dito. So far po, wala naman po sila na derogatory record sa ating database, but their activities here in the Philippines are suspicious. Lalong-lalo na po, they are hiding.
Nasa kustodiya na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC facility sa Pasay City ang mga banyaga na nahaharap sa deportation charges. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.